Hindi ko alam kung ilan lang mababawi na lang natin dito. Siguro hindi na tayo makabawi dito. Bawi na lang tayo sa next cropping. Huwag kayong magtataka kung pag-harvest natin bukas ay kukunti na lang yung ma-harvest nating palay kasi talagang karamihan ay bumagsak at ito ay ano pa lang, nasa dough stage pa lang, katatapos pa lang ng milking stage at bumagsak. Hindi na nakabangon. Sinundan pa ng sinundan ng mga ulan, malalakas na ulan, baha. Ayan, tuloy. Ganyan nangyari oh. Grabe. Meron akong mga nakita sa Facebook na nagpost din ng ganitong ganito. Sana ito yung matutukan ng gobyerno natin. Kung sakali itaas yung presyo ng palay para kahit papaano makabawi tayo, no? Ang daming ginastos natin. Tapos ganitong mangyayari. Yung iba na mga tumumba ay nakaangat din ng konti yung kanilang palay, pero grabe, maupa. Upa talaga ito ka-farmer. Magandang hapon mga ka-farmer, kumusta kayo lahat at welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Ang nakikita po ninyo na yan ay mga tumbang palay na dinaanan ng bagyo, nakaraang bagyo, bagyong Upong. Yan, tumumba talaga. Dito nga ka-farmer, nag-video pa ako na sinubukan kong itayo yung mga palay. Pero dahil nga araw-araw umuulan siya, sa umaga iinit, pagdating ng tanghali bakbak yung ulan, buhos yung ulan, tapos raragasa dito yung tubig. Ayan, hindi na nakabangon. Ang dagdag pa dyan, dahil sa pagkatumba na yan, yun, dumami yung mga piste. Nagsi dami talaga yung piste, yung lalong-lalo pa yung rice bag. Yan. Paano tayo makakabawi kung ganyan sa dami ng ginastos nating fertilizer, insecticide, herbicide, at iba pa. Tapos dadaanan lang ng baha na ganito. Yan. Pero dito ka-farmer, makikita natin na ito yung isa sa mga disadvantage kapag ang palay natin ay sabog tanim. Ibig sabihin, ang palay natin ay broadcast yung ginawa natin. Ang bilis tumumba. Ito kasi nasa dough stage siya, halos ilang araw pa lang, nasa 2 araw pa lang nung pagpahibas ko, binanata ng ulan. Kaya hindi pa siya nakakatayo ng husto, hindi pa siya talagang matigas yung lupa, kaya ito tumumba, ganyan. Ikukumpara natin ka-farmer, mayroon akong isang kasama na ang kanyang tanim ay Tanim. Talagang tinanim niya yung palay. Sabay kaming dinaanan ng bagyo. Yung sa kanya talaga, although may tumumba pero hindi ganito, nakatayo pa rin. Yun ang advantage kapag ang ginamit natin na o yung ano natin ay hindi broadcasting.
Mga dalawang dangkal na lang yung natira sa palay natin na nakaangat. So baka yung doon sa baba, baka halos aabutin yung uhay nun ng tubig. Sobrang lalim talaga. Kasi nga umapaw yung tubig galing sa ilog doon sa taas banda, yung kalsadang mataas, inapawan pa rin. So mga
Hindi siya magiging ganito kahit daanan pa ng bagyo. Matibay kasi nakatanim nga. Yun ang kanyang advantage. At ito yung disadvantage naman ng sabog tanim ganito. Patag na patag, oh. Di ba? Ngayon, ang disadvantage naman kapag tinanim natin, una siyempre matagal, no? Iisa-isahin mo yan itatanim. Matagal, hindi katulad nito. Pagka ano mo lang ito, pagka sabog mo lang, halos isang araw tapos na. Malapad na yung masasabugan mo. So yan, ito mga ka-farmer, oh. Ito na, kapag tumumba na yung palay natin, ganito na ang susunod na mangyayari. Magkakaroon na ng maraming fungus. Yan, kakalat na yung fungus. Papansin nyo to. Yan. Kakalat na. Tapos, maapektuhan na yung palay, nabubulok na yung mga dahon. Nabubulok na ang dahon. Tapos yung bunga niya ay tumutubo na. Oh, uy, naku, kawawa naman talaga tayong mga magsasaka. Nakakaawa talaga mga ka-farmer. Hindi mo alam kung anong mararamdaman mo. Yan oh. Grabing haba na ng tubo. Oh. Imaginein mo, sa lapad ng mga tumumba na yan, Diyos ko, ano na lang kaya. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa mga ka-farmer. Ang ganitong mga pagkakataon ay weather-weather lang. Ika nga, kailangan bumawi tayo, no? Huwag tayong padadala doon sa pagkatalo natin. Babawi tayo sa susunod. Pag-aralan nating mabuti. O di kaya ay sa susunod, kung hindi tayo magtatanim, ay paano tayo makakabawi? Kung hindi tayo magtatanim ulit sa susunod, ay wala na tayong chance na mas makabawi pa. Sana nga lang ay itaas na yung presyo ng palay. Katulad nito kaparmero kahapon, no? Ang lakas ng ulan dito, binaha na naman ito, oh. Uy, Diyos ko. Ito, tingnan nyo yan. Yan.
Grabe. Bukas po ipapa-harvester na po natin ito siya. At simula kahapon uminit na hanggang ngayon. Kaya ito po ay natuyo-tuyuan ng palay natin. Pero ang masaklap po dito ay tumbang-tumba po ito ng bagyo nakaraan. Yan. So yan na yung kanyang bunga. Hinog na, nasa 85% na yung kanyang pagkahinog. So isa po yung palayan natin sa binaha ng husto. Ito, hindi pa bumababa yung tubig dito. Yan pa yung tubig oh. Hindi pa umagos. Yan. Ito oh. Yung butil ng palay nakalubog sa tubig. Kawawang palay. Yan. Okay, okay pa po yung dito. Okay, okay pa dito banda. Yan. Mas malala doon sa unahan. Yun. Ito, tumba. Yan dito mga ka-farmer. Tingnan natin dito banda. Yan oh. Tingnan nyo yung palay. Ito banda. Ito ayos oh, nakatayo. Pero dito sa kabila. Yan oh. Tumba. Diba? Yan, so bukas ipapaharvester natin yan. Tingnan natin kung kakayanin ito ng harvester. Yan. Punta doon. Yan. Tapos dito sa gilid, yan na, napasok na ng kambing. Oh. Ang apak ng kambing, you know, kinain ng kambing. Grabe. You know. Dito naman sa kabila, yan, ganito na yung palay, oh. Tumba. Yan. Ito. Grabe, di ba? Yan, dito. Oh. Tapos matindi yung atake ng ano, rice bag, you know. Grabe ang lupit, ayan oh. Parang patag na patag. Doon sa unahan, sa taas, mas malala yung tama doon. Kung ganito lang sana yung palay natin, oh.
Punta natin doon. Ito. Ito yung sinalanta talaga ng bagyo. Yan oh. Tumba. Hindi na nakabangon talaga. Yan. Punta doon. Kaya pa kaya ng harvester yan bukas? Hindi ko alam kung kakayanin pa ng harvester yan. Yan. O, diba? Kapag ganito yung palayan mo, mapapakamot ka na lang ng ulo. Hindi mo alam paano makakabawi sa lahat ng mga ginastos mo dito. Ito yung sinasabi natin na pinapasa Diyos na lang natin mga ganitong pagkakataon. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa kasi ganun talaga, hindi natin hawak yung panahon. Punta pa tayo doon sa taas. Ito mga ka-farmer, oh. Kikita nyo yun, yung iba tumubo na, oh. Nagsitubuan na yung iba. Kawawa naman. Ito natin. Ito, oh. Kawawang palay. Paano tayo magsisimula ulit, no? Sa next cropping na naman. Babawi. Pero ka-farmers, sa next cropping, gagamitin kong binhi ay RC18. Yun ay nasa 4 months. At itatry natin dito. Sana awa ng Diyos ay makaano tayo, mabawi natin. Yan lang ka-farmer yung update natin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag tayong mawawala ng pag-asa. Laban lang, no? Tayong mga magsasaka, laban lang tayo ng laban. At papano darating din yung panahon na kikita rin tayo, no? Ngayon tinamaan man ng palay, ang palay natin tinamaan man ng baha, ng bagyo. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Mas lalong dapat tumibay yung ating Yung ating pananalig, di ba? Pasa Diyos natin ang lahat ng ito at mababawi rin natin. Yan. Bukas ay i-harvester na to. Awa ng Diyos. Sana ay maganda ang panahon bukas, mahangin ang panahon mayang gabi, at bukas tuyong-tuyo na yung palay. Maraming salamat mga ka-farmers sa inyong panonood at ingat po tayo palagi. Happy farming sa ating lahat. Paalam!